Sa tanan no, sa alang sa kasayuran sa tanang tao sa Jimenez, wala jud ko nang luwa dito sa akong minto. But wala jud ko nang luwa gyud. Luwa ko ko ah. Okay.
Agoy, bisan unsaon pagbalik-balik. Klaro jud kayo.
Luwa man ko dito, wala may tao nakasunod sa ako ah. Gusto ko mga ipasaylo sa tanan nga Katoliko kung nakuan man gali sa inyo ang mga nakasala ko. Wala ko pasaylo pero wala jud ko nang kuan ng luwa dito. Gidelete magaling dayon ako ang videos pag-upload adto kay di ko gusto og mukalat to kay giingnan ko nga di daw maayo. Before that day atong Domingo, gidelete yun to, guys. Dili tinuod nga nangluwa ko dito na may tao pud makita niyo sa video nga nangluwa ba ko o wala, nga wala ba ko nangluwa. Wala to mga ilang magpasaylo ninyo tanan kung nakuan magaling mo sa akong video. Karon matumid ko sa simbahan niya para kamo explain akong side ni Father sa tanang kuan sa Katoliko. Pasayloan ko ninyo, guys, sabi kayo sa tanan. Dili na ko mo kunti ka nasa simbahan.
Mura gyud mi og maglisod og tuo kay sa imong mga content tanan puro man tinulamis. Grabe. Sa kadaghan nimong vlogan, ang balaang lugar pa gyud nimo ang gihilabtan.